Gusto ko po sanang magpa-repair ng sapatos pero pwede bang magawa ngayon? Suot ko po kasi.
Ano pong gagawin? Pwede po, kaya lang wala pa po yung gumagawa.
Makapunta ako doon sa Project 4 ng maayos. Magkano ng pamasahe ngayon, sir?
Ang sarap po.
So, hintay tayo ng isa pang tricycle. Magandang umaga, magandang araw at panibagong araw, panibagong vlog. Sa ngayon ay nandito tayo sa Quezon City para mag-transact ng mga bagay-bagay. Kayo ay nananyayahan na mag-like and subscribe sa aking channel, ang Justin Does It Channel. Akala mo kung anong reporter. Di, sa ngayon, ang title ng aking vlog ay October 21, 2024 at Quezon City Vlog. Tatapusin ko ang vlog na ito sa isang araw. At yun na rin ang magiging title ng aking vlog ngayon dahil gagawa tayo ng one day vlog patungkol sa pagbukas ng aking o pagsarado ng aking dollar account. At nagawa ko na simula kaninang alas 9. Halos medyo nahirapan ako dahil kapag nawala pala ang passbook ng US dollar account ay magkakaroon ka ng affidavit of loss. So pinrocess ko pa sa nagpa-notarize pa ako. So hindi naman mahirap pero time consuming siya dahil kailangan mo pang mag-execute ng affidavit of loss dahil hindi ko na makita yung aking passbook. So yun, natapos ko naman at panibagong gawain na naman dahil sa ngayon natapos ko na ang pag-close ng aking account. Didiretso naman tayo sa Mr. Quickie. Tara, Quickie tayo. Di guys, kasi nasira yung sapatos at kailangan kong ipagawa dahil hindi ko alam kung ano ang mangyayari ng sapatos ko. Bumubuka na yung aking sapatos, kalalakad, at yun naman ang kailangan, maglakad. Kaya tara na sa Mr. Quickie. Dito daw sa ground floor ng Walter Mart, piyok-piyok pa. Matatagpuan ang Mr. Quickie dito sa Walter Mart ground floor. So tara, samahan nyo ako. Ipapagawa ko ang sapatos. It's either dikit or ipatahi. Kasi di ko nga alam kung saan ako aabutin at mawala yung swelas ng aking sapatos. <laughs> Okay, tara, pasok tayo sa Walter Mart. Di ko alam kung pwede mag-vlog dito sa loob ng Walter Mart. Pero Sisikapin natin magpaalam. Okay? Good morning po. Gusto ko po sanang magpa-repair ng sapatos pero pwede bang magawa ngayon? Suot ko po kasi.
Ano pong gagawin? Pwede po kaya lang wala pa po yung gumagawa.
Pwede ko naman habang hinihintay ko,
Ano po bang gagawin sa sapatos?
it's either dikit or tahi. Ano ang pinakamadali?
Asan po ba?
Yung suot ko po.
Ah, sir.
Ito. Hindi ko kasi matansya kung saan ako abutin nito.
Oh, okay.
Baka paglalakad ko matanggal lahat. Kahit ito lang yung idikit, ito lang naman may issue eh. Kalahati na kasi, eh mag-airport pa ako, andito na siya.
Patahin nyo na lang, sir, para sigurado.
Po? Ako na po?
Ipatahin nyo na lang para sigurado.
Magkano yun?
380.
380. Hindi, ang worry ko naman, anong gagamitin ko habang nasa taas ako sa David Salon?
Ah, may tsinelas kami, sir.
Ay, bibigyan mo ako. Ah, papagamit?
Pairamin ko.
Ayun. So guys, meron pala tayong option. <laughs> Ano, nabili ko na to siya. Pero hindi ko siya nasuot ng ilang taon dahil yung isa lang ididikit o dalawa na?
Kaya pala.
Pair na yung 300?
Opo, pair na yung 380.
I-fully cash ko na.
Opo.
Sige.
Ano po ba, ipapatahi na lang?
Same charge yun, 300?
Yung dikit po 130.
Kung ganun din, hihintayin niya rin si repairman.
Opo.
Oo.
Siya kasi ang nagagawa niya.
Tapos, pag pumunta siya ng alauna, matatapos niya ng after 1 hour. So, 2:00 na.
Di po, mga 11 nandito na yun.
Ah, okay. Sige.
Baka alauna niyo po.
Ah, okay. Game lang. Diyan na lang ako sa taas maghintay.
Malambot pa.
Nabugbog siya sa kalalakad eh. Right, sa akin ang original.
Oh, pakita niyo po yun.
Pakita ko mamaya pag-claim. So, ayun guys, naayos na aking sapatos. Babalik ako alauna or alauna para sa ating pag-claim. So, aakyat muna ako sa salon, papalinis ng kuko. Alright, sige, update ko kayo mamaya. Time check! Ngayon ay alas 10:45 na ng umaga. So, natapos na tayo sa ating Mr. Quickie Transactions. Medyo lumabas lang ako ng Walter Mart kasi hindi tayo pinayagan na mag-vlog doon sa kanilang establishmento. So ngayon, subukan kong magpalinis ng kuko dito sa public market ng Muñoz Market. So ayun siya sa taas. So nandito pa rin ako sa kahabaan ng EDSA, particularly sa Muñoz Barangay. Ano bang barangay ito? Basta Muñoz, Quezon City. Tara na, samahan niyo ako magpalinis ng kuko. Update tayo sa loob ng salon or parlor. Alright guys, dito tayo kay Ate Vanji or kay Mami Vanji, Unisex Salon. Dito sa ilalim ng Muñoz Market Arcade. Ito yung napili kong lugar para magpalinis ng kuko. So tatapusin natin ang isang araw dito sa Muñoz Market dahil yun na ang nangyari sa akin. Wala na akong sapatos. So kailangan ko maghintay ng 2 oras, sabi ni Ni Mr. Quickie. So dito natin papatay ng oras sa paglilinis ng kuko. Sa akin lang po, okay lang kung pumayag ka <laughs> na mahagip ka ng aking video.
Okey lang po, sir. Video. Okey lang po 'yan, makita yung mukha natin diyan.
Oh, shout out kay ate. Siya yung mag-take care sa aking kamay na apakadumi.
<chuckles> Hindi naman.
<laughs> Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Ah, Mylene po.
Ayan, si Ma'am Mylene. Dito ako dinala na aking paa para magpalinis.
Tinulak siya ng paa rito.
Ayun. Kailangan po bang i-vlog ang paglilinis ng kuko? Comments down below, guys. <laughs> Trying hard vlogger dito sa Quezon City ngayon, napadpad. Ang gaan ng kamay ni ate. Hindi ako nagkamali na dito ako magpalinis sa kanya.
Bawa isagad ko 'to, sir.
Yung gilid, paano ba? Wag mo na lang tanggalin yung pinakagilid kasi minsan pag naumpisahan, 'di ba?
Okey na po 'yan. Okey.
Tuloy-tuloy na.
Hindi naman, kasi natural lang 'yan ganyan talagang kakapal 'yan, konti lang.
Oo. Oo.
Pangit kasi sumasabit yan 'pag 'di mo tatanggalan.
Yun, ibig kong sabihin yun.
Hmm. Takot ka, natakot ka?
Oo, kasi merong gumawa sa akin dati.
Depende po 'yun sir sa gumagawa.
Oo, parang pagkatapos siyang nalinis, siyempre kailangan mo maghugas, ganyan.
Mhm. Hugas. Mahapdi.
Humapdi siya tapos kinabukasan nagkaroon siya ng maga. Yung maga niya
Hala, may sugat 'yun. Ay sorry. <chuckles>
nagkaroon ng kulay dilaw, oo.
Nana. Ah.
Pasensya na sa mga mga kumakain at nasabi namin yung
Kumakain po. Kuwento lang.
liquid na yun na dilaw. <laughs> So ganun ang nangyari sa akin kaya medyo meron akong phobia, trauma dyan sa gilid na to.
<laughs> Trauma.
Actually, ito siya eh.
Eto, ayan oh.
Ito, yan. Tama.
Nagkakaroon ng parang ingrown na.
Nagkaroon siya ng bakas ng lumipas.
<chuckles>
<laughs> So sa akin lang ngayon ay matanggal lang yung panganay na na dumi. So papakita natin yung final result.
<chuckles>
Basta masarap ang pakiramdam. Magaan ang kamay, saka swabbing lang yung paggupit. Yan, yung mga ganyan, pagtanggal ng mga cuticle, saka tawag doon, basta yun, yung matigas dyan sa kalyo.
Basta 'yun na 'yun. Eh. 'Yun cuticle, kalyo.
Oo. Watch up! Ito na guys yung resulta ng gawa ni ate. Nilagyan niya na rin pala ng polish. So okay lang. At least kumintab-kintab yung aking daliri. Yan. So next natin na lakad, babalikan natin si Mr. Quickie. Ayan, salamat kay Vanji Salon, Unisex Salon, at saka kay ate. Shout out. Ayan. Yung mga subscriber ko dito sa Quezon City, baka magawi kayo dito sa Muñoz Public Market. Pwede nyo dalawin ang Vanji Unisex Salon. Nasa stall number letter B15 Muñoz Market. Alright guys, tapos na tayo sa ating cleaning. Ngayon naman ay babalik tayo sa Walter Mart para kamustahin ang ating pinagawa ron. Shout out ka Ate Vanji. Okay na ang ating shoes. So isusuot ko na ang aking shoes. Ah, dinikit tapos tinahi. Ah, okay. Oh wow, ganda. So okay na ating shoes guys. Pwede na irampa to ng matagalan. Tinahi ni sir at saka dinikit. Sa mga emergency na kagaya nito, may slipper sila. Nagustuhan kong mag-boots kasi feeling safe sa, tapos pagdating sa Macau kasi malamig na ang weather. So pagbalik ko sa Macau ng October 22, lakaran na naman ito dahil maghahanap tayo ng panibagong mapagtrabahuan. Wish me luck dahil mag-uumpisa ako sa aking journey bilang isang OFW. Alright guys, tapos na tayo dito sa Walter Mart. So, ang oras ngayon ay 12:54 na ng tanghali. Nakatanggap ako ng tawag sa isang kaibigan na dati kong katrabaho sa Papua New Guinea. So meron tayong invitasyon na pumunta ng Project 4 para katagpuin yung ating katrabaho dati. So another history ito ngayong araw dahil matagal na rin kami hindi nakapag-usap. So titignan natin kung makapunta ako doon sa Project 4 ng maayos. So meron na siyang may binigay na yung address kung saan siya nakatira. Kaya naman subukan nating puntahan, kamustahin ang ating katrabaho dati. Kasama ko siya sa isang kumpanya dati sa Papua New Guinea na isang account manager. So ako naman noon ay nasa managerial din na isang department store. So reunion ito ng aking dating kaibigan kasama sa trabaho at kasama sa lakwatsahan sa Papua New Guinea. So tatawid tayo ngayon doon sa may zebra. So pumunta ako ngayon doon para tumawid dito sa kahabaan ng Roosevelt Avenue. So nandito pa rin ako sa Muñoz. Dito siguro pwede tayo dito.
Sasakay tayo ng papuntang Pantranco. Tapos sa Pantranco naman, doon tayo sasakay papuntang Project 4. So ayan yung nakikita nyo guys na mga jeep. So tatawid tayo doon at sasakay ng papuntang Pantranco. Alright, go! Let's go! So para sigurado, magtatanong tayo sa chopper kung itong jeep ay dadaan or tatawid doon sa Pantranco. Sir, matanong ko lang, yung Pantranco biyahe na ito tatawid doon sa papuntang crossing? Salamat. So struggle tayo. Dito tayo sa harapan. So shout out sa ating mga magigiting na jeepney driver. Magkano ng pamasahe ngayon, sir? 13 po. 13. May pasensya na, medyo matagal-tagal. <laughs> Pati yung pera, bagong-bago na. <laughs> 13 ang pamasahe mula rito sa Muñoz hanggang Pantranco. Practice tayo ng vlog para makapag-ipon ng centavos. <laughs> So ito ay papupunuin muna. So maghintay tayo hanggang sa mapuno. Libre naman ang ating oras ngayon kaya okay lang. Basta makarating tayo doon sa Project 4. Kaya adventure ito kung hanggang saan tayo abutin. Anong oras? Ngayon ay alas 12. Mag-alauna na. Alauna in punto. Alright guys, struggle tayo ulit sa ating pagbaba. Yun o. Alright. Let's go sa ating biyahe papuntang Project 4. So naghahanap ako ngayon ng pasalubong kung ano yung mabili natin na chicken, lechon chicken. Meron lang dito Jollibee, Jollibee uli. Sir, may matindahan ba ng lechonan dito?
Hindi ko lang sigurado, sir. Hindi ako, naligaw lang ako dito eh.
<laughs> Okay. Sige, salamat. So, ayun, si Baliwag. Mukhang meron ako napansin doon.
Ayun, ayun, ayun.
Si Baliwag. Dito sa ano, medyo kilala din ang Baliwag lechon manok. So titikman natin, medyo matagal din ako hindi nakatikim ng lechon Baliwag. So tignan natin ngayon ang lasa ng lechon Baliwag, kung ganun pa rin ba ang lasa. So yun na yung magiging pasalubong natin doon sa Project 4 na ating pupuntahan. So yun yung pupuntahan natin guys. At dito ako nag-stay nung isang araw. Ayan, open. So pwede tayo makabili. So meron silang mga choices. Lechon manok 380, tsaka liempo 310. So bibili tayo ng lechon. Sir, pa-take out ng isang lechon manok. So fresh from the oven.
Masarap.
Apo.
Yung pork barbecue available na. Sa lechon pa lang. So, hindi available guys ang liempo.
Basta na bagger.
Oo, nag-aaral <laughs> mag-vlog. <laughs> Malay mo, <laughs> makikita ko. <laughs> Ayan guys, okay na ating lechon baliwag. Medyo matagal na rin ako hindi nakatikim ng lechon baliwag. So, ito na yung magiging pasalubong natin. So, hahanap na ako ngayon ng ating masasakyan dahil ang ating power ng Grab eh hindi umuobra. So, sasakay tayo doon uli ng Project 23. Pero iligpit ko muna ang aking lechon manok. So guys, nagdagdag pa ako ng tatlong yum burger para pandagdag doon sa ating lechon manok. So ilalagay ko muna siya dito para isahang bitbitan. 1, 2, 3 yum. Alright, so sana hindi siya mankanda durog-durog. Kompleto na ating pasalubong. Isang baliwag at saka isang tatlong Jollibee. Alright, let's go! Sasakay na tayo ng Project 823. Salamat Jollibee at nakapag-take out na tayo ng ating pasalubong. So nasa labas yung mga jeep papuntang Project 23. So doon tayo aabang. So doon tayo sasakay guys. So ayan yung Fisher Mall sa mga hindi pa nakakaalam. Napunta ako ng Fisher Mall nang hindi ko oras dahil yung ating kabayan na nag-imbita nasa Project 4. So pupuntahan natin. Let's go. Alright guys, sasakay na tayo. Mayroong pila pala. So hindi ko na hintayin yung sunod pa kasi medyo matagal din. So sasakay na tayo. Struggle ulit ito. Sir, pwede pa ba? Ay po, pwede po. Sige po.
Oh, dali lang. Yung paalam po, yung pa.
Salamat. Alright. Dahan-dahan lang. Ay, <laughs> salamat sir. Struggle tayo sa ating journey. Sir, magkano pamasahe sa Supa? 19 pesos. Alright guys, pababa na tayo. Nandito na tayo sa Supa Street. So, pagkatapos ng Supa Street, sasakay tayo ng tricycle. So, titignan muna natin ang ating direction kung nasundan ba natin para hindi tayo mawawala sa ating pupuntahan. Alright, so tatawid tayo. Dahil ang sabi, pagbaba ng Supa ay papasok tayo sa Supa Street, maglalakad hanggang dulo. At ang dulo ay Aurora Boulevard. So konting lakad pa para tayo makarating doon sa ating pupuntahan. Kaya to.
So natatanaw ko na ang Aurora Boulevard. So sa bandang unahan, nakikita ko ang Aurora Boulevard. Supa pa din. So sa instruction, sasakay tayo ng tricycle. At biyaheng Magat Salamat. So hintay tayo ng isa pang tricycle para makontrata natin na mag-isa lang tayo. Sir, magpapahatid ako sa Magat Salamat pero sa bandang dulo pa daw, kakanan tayo. Sa may Magat Salamat, sa dulo daw. Ang instruction ay sasakay ng tricycle papuntang Magat Salamat.
Saan dulo?
Tapos sa dulo, dead end, kakanan daw.
Dead end Magat.
Oo, dead end Magat, kakanan.
Dalawa yung dead end niya.
Sa kanan daw. Magat Salamat, dead end, tapos kakanan.
Parang Evangelista, barangay Evangelista.
Walang sinabi eh. Pababa daw ako sa Linas Store. Linas Store. Sa Magat Salamat, sa dulo, dead end. So kakanan. Linas daw. Linas Store.
Kaya punta ko sa Rimas.
Kung ang dulo ng Magat Salamat dead end, kakanan, kakanan pa daw.
Dalawa tunguhan yung ipit ko eh.
Struggle tayo sa ating biyahe. Okay. Magat Salamat.
Pagkasalamat to. Pagkabilaan kasi yan eh.
Oh.
Kaya ako lang yung sabi ko, sasabi ko kasi
So guys, natumbok na namin ang bahay. So paakyat na ako. At ayun ang ating pupuntahan. Good luck sa akin. Oh, di ba? Struggle uli.
Kaya, kaya.
Naman, vlogger eh. <laughs> Pahirap. Ayan oh.
Nag-carry mo ba yan?
Ano to? 195 step. Sali kita sa vlog, hindi. Siyempre hindi. Ay.
Pakita mo ba ako?
<laughs> Whew. So ayan guys, tanaw na yung ano, Mexico. <laughs> Ayan ba yung bayan ni makulit na ano? Yung magkapatid na vlogger? Toni Gonzaga. Ah, basta dyan. Ano yan, Taytay Rizal? Di
Wala pa akong in-order. Nag-order ka na?
Oo naman, matik na yan. San Miguel Beer na lang ang wala. <laughs> So guys, nakarating ako ng safe. Struggle nga lang sa pagsakay ng jeep at pagsakay uli ng jeep. Kaya naman vlog is life. So kailangan nating harapin ang mga pagsubok. Bah, may hugot ang vlogger. Andito na ako sa kasamahan ko sa trabaho dati. Ngayon, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Dahil nakarating ako ng safe. Like and share and subscribe to my channel at Justin Does It Channel.